Alright, so na ako sa Canada karon, adto kog thrift store. Ngita kog kwan. Mag-source ta ngadto bisag naa ta sa Canada, mangita tag kwarta kumbati. Ara akong kwan. Amo ning parinti. Migo na ko, migo na ko. Kumbati.
What's up?
I-video kita. I-video kita.
Sure.
Kumusta?
Collab.
Collab, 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 collab. Let's go.
Let's go.
Mo nilang kwan, Value Village. Mo nilang thrift store dire. Value Village ang pangalan. Yan, yun yung kaibigan ko na reseller din. Alright, punta tayo sa loob. Adto adto sa sud. Adto sa sud, tanaw na itong sinaad diri. Kumbate, kumbate eh. Ano na to? Katag cart. And then kani siya is Chevy. Chevy Winterfront. So original ni siya. So pila ra siya? $5. So kumbate. Kumbate ni siya. Original man. So kumbate. Ano pa ko'y usa kamera. Ako ra tong kwaon. Kani siya gwapo kani siya nga jersey oh. Gwapo kayo tag 7.79, $7.79. Tanawa sa eBay oh. Ano siya sold sa eBay oh. $100, 99.99 sa eBay. Kumbate kayo. So kuha na siya, score na siya. Kita mo? Score na siya nga jersey kumbate. Kani oh, The Rock na kuan na vest, hoodie vest, The Rock. $9, 8.99. So gwapo ni siya. Under Armour. Under Armour na siya. There you go, Under Armour. So The Rock kumbate. So pick up po ni nato. Ay kani siya sealed na kuan. Sealed na puzzle, 7.49. Ang to pila ni siya. Uy, kumbate oh. 60 oh. 50. Mga brand new. So kumbate ni siya. Jackpot ni siya, jackpot. Jackpot. Jackpot, kita mo, tag 60, 50, brand new. US dollars na siya. So city ray palit kumbate, kumbate. Kumbate. Alright, so naa ko sa balay. So mo ni ako mga nabayaran tanan. Tanan-tanan ni sa $33.80. So kumbate. Alright, so mo ni ako mga na-pick up.
Alright, so naa na ko sa balay. So mao ni siya akong mga napalit oh. $10.49 kamera ni siya. Okay lang, mga siguro sa online ni mga 20 to $30. Limpyo pa man kayo. Yan na siya box. So I think maka-ask ko og dako-dako ana. And then kani siya The Rock, The Rock na nga kuan nga hoodie, Under Armour. So kumbate na siya. Kumbate kayo nga kuan and The Rock. And then kani siya, mao ni pinaka-score nako. As in score gyud ni siya. $100 ni siya online. Gwapo kay na screenshot ya, ipa-screenshot na nako. As in $100 na siya online. Na sold items diya nga screenshot. And then this one kani siya is kanang a puzzle ay board game. Na-surprise ko ani kay tag $50 na siya online. Magkuan pa kog screenshot. Nya city ra ang palit ano. Score pa na siya. Then kani siya, I don't know, Chevrolet nga Winter Front. Ako na siyang gipalit kay original. Nya barato raman, 5 raman. So I don't know kung tagpila ni siya, ako pa nang i-search, pero for $5 and then original nga accessory. Always kumbate. So yeah, so mao na tanan, kumbate kumbate. Alright, salamat ninyo, salamat.